Hi, this is Miss Luna, the Moonlight Speller. So guys, Tagalog reading tayo, love reading to. Alamin natin ang mangyayari ngayong week sa iyong love life. At kung sino yung mga person na to. Okay? Kung sino yung mga person na to, it means ang reading na to para sa'yo. Kung wala dito yung zodiac sign ng person mo, sorry to say guys, baka hindi meant sa'yo ang reading na to. Pero it depends on you kung tatapusin nyo yung video na to. So ating alamin ngayon kung ano mangyayari sa love life mo. Pero alamin natin kung sino yung mga person na to. Kung ang person mo ay Gemini ang zodiac sign, Libra, Leo, Scorpio, at Sagittarius, it means baka ang reading na to sa'yo. Alamin natin, falling in love. Sudden feeling that is the one. So, mai-in love ka daw sa person na to. Parang sudden change. So, I don't know kung you're in a relationship right now or dating wala kayong feelings. Kasi ang sabi dito ay rekindle. An old flame returns. Okay. So, baka ito yung special person mo or mahal mo, asawa mo, girlfriend mo, or nagkaroon kayo ng something na hindi pagkakaunawaan. So, magkakaroon ng sudden change. Okay? This time, magiging real feelings kayo. Okay? Sige, tingnan nga natin. Third party. Third party, you may be dealing with a karmic situation. Pero since nakabaligtad siya, baka either ito yung naging issue nyo dati na nagko-cause ng pagkakalabuan nyo. Pero dahil naka-reverse siya, this week is no third party. Baka either iniwanan niya yung third party para sa'yo, para patunay na ikaw yung mahal, or either talagang wala siyang third party at nag-overthink ka lang kung ikaw yung nanonood ng video na to. Okay? Baka ikaw yung nag-overthink. So, magkakaroon kayo ng honest communication. Expect a heart-to-heart conversation. So, recently, siguro nga talagang hindi maganda yung pinagdadaanan ng relasyon nyo. Nagkakaroon kayo ng rocky road sa relasyon nyo. At nagkaroon kayo ng honest conversation. Okay. Unexpected connection. Opposite attract. So, it means, dahil naka-reverse siya, Yung person na to hindi na bago. Siya talaga yung, hindi to sa bagong relasyon. Ito yung para sa mga in a relationship right now na nagkakaroon ng problema or nagkahiwalay. Okay? Real feelings. You share true romantic feeling worth exploring. So, hindi lang simple yung relasyon nyo, okay? Hindi naman ang relasyon na dadala sa tagal or sa tagal, kahit maiksi ito. Pero kung marami kayong pinagsamahan, alam nyo guys, worth exploring daw yun. So, talagang may reason bakit siya, ikaw ang pipiliin niya. Kasi marami kayo ng napagdaanan. Forever young. A song of youthful and playfulness, okay? So, baka the time na kaya kayo nagkakaroon ng issue is mayroon pang isa sa inyo na hindi pa talaga totally matured at ito palang week nyo mapag-uusapan to. Kung paano nyo i-survive yung relationship nyo. At alam nyo sa sarili nyo dalawa na masaya kayo. Dahil pag kayong dalawa magkasama, para kayong mga bata. Alam niyo yung ibig sabihin, yung parang nafe-feel nyo na very komportable kayo sa isa't isa. Parang wala kayong pake sa mundo. So, kailangan mo rin mag-self-love. Baka recently napapabayaan mo na yung sarili mo. Okay? Love yourself first. Okay? Kasi, tandaan nyo, pag hindi natin inalagaan sarili natin, minsan ito nagko-cause ng, alam mo na, mapatingin sa iba yung ating mga person. Sign and clue. The universe is talking to you. So, may sign naman na sa mga ganap sa life mo para magkaroon ka ng idea kung ano yung mga tama mong gagawin. Kaya ito na. Physical connection. The sacred union of body to becoming one. Physical connection again. Pero ito naka-reverse. So it means, Kung kayo nagkakaroon na kayo ng malamig, alam mo yan, nagkakalamigan na kayo sa relasyon. Well, this week, maaaring may mangyari sa inyo at ito nga magre-rekindle ng relasyon nyo. Alam mo ibig ko sabihin? Dahil nawawala ng spark. Pwedeng yun yung mga causes eh. Nawawala na yung spark ng relationship nyo. Pero this week, magiging matindi yung ano nyo, relasyon nyo. To the point na yung mga problema, pag-uusapan nyo, lilinawin nyo sa isa't isa, at para ma-survive nyo yung relationship nyo. At baka nga mag-get away kayo. Kailangan nyo baguhin yung place or lugar. Yan nga, baka pumunta kayo sa ibang lugar at doon nyo mapag-usapan yung mga bagay na, alam mo na, mga issue nyo sa isa't isa. At yan, this guys, nang walang pagpapanggap. Okay? Wala nang, ano, this time matured na kayong dalawa. Wala nang mga isip ba. At hindi na kayo maghihiwalay. Ayan na, time apart. Hindi na kayo maghihiwalay. Kasi, perfect match kayo. So, it means, ang ibig sabihin nito guys, kung ikaw nanonood ng video na to, meron kayong issue ng person mo. At which is, ang mangyayari ngayong week ay magkakaroon kayo ng heart-to-heart conversation to the point na itatackle nyo yung mga issue nyo. At mangyayari to sa ibang lugar. Either gagala kayo, magde-date kayo para mapag-usapan nyo yung mga bagay na dapat nyong i-clear sa isa't isa at mabago nyo yon. Ayan. Around tanghali kayo nito makakapag-usap. At baka mag-swimming pa kayo nito, okay? Mostly nature yung gagawin nyo. Kasi dagat, tas buhangin, white sand, tas nakabathing suit ka, yung guy, ganun din. Tanghaling tapat, okay? So, ibig sabihin, kung ikaw namumblema ka, at feeling mo maghiwalay na kayo ng person mo, kung ikaw ay nanonood ng video na to, well, don't worry. Kung ikaw, hindi ka honest sa kanya, maging honest ka lang. Kasi yung person mo, Honest siya, ikaw ang pipiliin niya at alam niyo sa isa't isa na perfect match kayo dahil marami na kayong pinagdaanan. So, I hope guys, nakatulong sa inyo yung reading na to. At please follow and subscribe pag gusto mo mag-connect or comment. I mean, I hope yung maganda lang. At don't forget to like and share. Thank you guys.